Asong natrap ng halos isang buwan sa pagitan ng dalawang pader, nasagip sa Cavite. Naritong NEWSCOOP.
Malaki ang pinagbago ng puting aso na ito na pinangalan ng Wally ilang buwan matapos matrap sa loob ng pader sa loob ng halos isang buwan. Sa isang video na inilabas ng People for the Ethical Treatment of Animals o PETA, maririnig sa makipot na pagitan ng pader na ito ang tahol ni Wally na tila humihingi ng tulong. Hindi naman siya binigo ng bagong naninirahan malapit dito. Sa tulong ng barangay sa lugar at PETA, giniba ng mga ito ang pader at naligtas ang aso. Ayon sa PETA, nakulong sa loob ng isang pader si Wally habang ang bahay ay itinatayo. Maaaring nabubuhay lamang sa tubig na tumatagos mula sa isang butas ng kanal sa loob ng dingding ang naturang hayop. Ang aso ay payat na payat at puno ng sugat mula sa kanyang mga pagtatangka na makatakas sa pagkakakulong. Dinala ng PETA si Wally sa isang veterinaryo para sa medical assessment at kasalukuyang naghahanap ng foster home para sa kanya sa pamamagitan ng kanilang Adopt a Pet program. Samantala, pinag-iisipan ng PETA na magsampa ng kaso laban sa mga may-ari dahil sa paglabag sa Animal Welfare Act, lalo na kung sinasadya ang pagmamaltrato kay Wally.